Welcome sa lahat sa video channel na ito. Nagbabago ang mga oras sa bawat araw na lumilipas at isasama tayong lahat sa mga ito sa lahat ng ating naging at kung ano ngayon, ngunit lalo na sa kung ano ang maaari nating maging at maging. Gayunpaman, lahat tayo ay labis na tinatakpan ng ating nakikita at nabubuhay araw-araw, kaya't tila hindi natin magagawa, at maraming beses na parang ayaw na nating masakop ng bagong langit at ng bagong lupa na patungo sa paggawa at pagbuo at pagtingin mula sa hindi nakikitang mundo ng higit pa at mas malapit sa atin. Ang video channel na ito ay nagtatanghal at nagbibigay sa inyo ng makalangit na mga liham ng pag-ibig na ipinadala sa amin noon at ngayon mula sa ating Panginoong Hesukristo at ng mahal na Birheng Maria, upang tayo ay makapaghanda ng maayos para sa makalangit na kasal ng Kordero ng Diyos. Ngayon ay inihaharap namin ang salita ng Diyos na sinalita ng ating Panginoong Hesukristo sa banal na Bagong Jerusalem Monasteryo ng Romania, sipi mula sa salita ng Diyos sa kapistahan ng pag-akyat sa langit ng Panginoon noong Hunyo 13, 2024. Kapayapaan, mga anak, kapayapaan sa inyo mula sa Diyos. Amen. Ito ay isang araw ng maharlikang kapistahan, at kami ay naghahanda ng isang mesa sa pamamagitan ng salita ng bibig, o mga anak. Sa loob ng 2,000 taon ang mga Kristiyano ay nasa lupa, at sila ang mga anak ng kaharian ng Diyos na inilagay sa gitna ng mga tao kasama ang kaluwalhatian nito. Kasama ang lahat na ako, ang Panginoon, ay dinala mula sa Ama hanggang sa lupa para sa mga magtatakwil sa kanilang sarili at papasanin nila ang krus pagkatapos akin, susunod sa akin, at iiwan ang mundo at ang temporal nito, sapagkat ako ay dumating na may buhay na walang hanggan at ibinigay ito bilang isang regalo sa mga sumunod sa akin, at kung sino ang aking dinala sa aking kawalang hanggan, kung saan ako naroroon. Gaya ng sinabi ko sa aking mga disipulo na naghahanda ako ng lugar para sa akin, at para sa kanila, at para sa lahat ng magbibigay sa akin ng kanilang buhay, upang maakay ko sila sa kanilang daan patungo sa kawalang hanggan, at ang pananampalataya sa akin, sa Anak ng Diyos, ay laging dinadala sila, ang isa na isinugo mula sa langit hanggang sa lupa, kasama ng kanyang kaharian sa mga tao, o mga anak, nanatili ako ng 33 taon kasama ng mga tao sa lupa, 2,000 taon na ang nakalilipas, dahil ang aking panahon, ang panahon ni Kristo, ay binibilang. Sa pagtatapos ng aking paglalakbay mula sa panahong iyon, ipinako ako sa krus ng mga elder mula noon, dahil sa maraming mga tanda at kababalaghan na aking ginawa at inilagay sa mga tao para sa walang hanggang pag-alaala sa Diyos, at inilagay ko ang panahon na siyang pundasyon ng kaharian ng Diyos kasama ng mga tao o mga anak. Bumangon ako mula sa pagkakapako sa krus pagkatapos ng 3 araw at isinulat ang aking sarili sa lupa na tunay na Diyos mula sa tunay na Diyos.
At pagkatapos ay lumipas ang isa pang 40 araw at iniwan ko ang aking mga disipulo sa likuran ko upang ipagpatuloy ang pagtatayo ni Kristo sa mga tao kasama ang kanyang kaharian, at ako ay inalis sa kanilang mga mata ng isang ulap na tumakip sa akin, kahit noong pinagpapala ko sila at inihayag sa kanila ang tungkol sa mga bagay tungkol sa kaharian ng Diyos at sinasabi sa kanila, tatanggap kayo ng kapangyarihan mula sa langit, sapagkat bababa sa inyo ang Espiritu Santo, at kayo ay magiging ang aking mga saksi sa Jerusalem, sa buong Judea, sa Samaria, at hanggang sa mga dulo ng lupa. Pagkatapos ay umakyat ako sa langit, at itinago ako ng ulap mula sa kanilang mga mata, at pinalaya ko ang dalawang saksing nakadamit ng malinaw sa puti at sinabi sa aking mga disipulo, itong si Jesus ay babalik tulad ng nakita niyong pumunta siya sa langit. Ang aking pagdating mula sa Ama, 2,000 taon na ang nakararaan, ay naging mga saksi ang aking mga disipulo para dito, at sa aking pagdating ngayon kasama ng mga ulap ay naging mga saksi ko kayo, ang mga anak na nagbabahagi ng aking salita mula sa gilid hanggang sa gilid sa buong mundo, at masdan, gaya noon, kahit ngayon ay hindi hinahanap ng mundo ang aking pagdating at nakikita ang sarili nito. At naupo ako kasama ng mga anak ng aking kaharian sa gitna ng mga tao at ginagawa ang aking gawain sa katapusan ng panahon, at pagkatapos nito ay darating ang kawalang hanggan, ito ay papasok. Paningin, ito ay dumarating gaya ng nasusulat, ito ay dumarating kasama ang mga bagay nito. At ako, ang Panginoon, ay nagbukas ng daan patungo doon at naghanda para dito sa mga naniniwala sa aking salita na darating sa lupa at ang paghahanda sa langit ng mga taong nagbibigay sa kanilang sarili ng mga anak ng kaharian ng Diyos, inalagaan ng aking salita, at natututo mula sa akin ang gawain ng buhay na walang hanggan sa lupa, ang kabayaran ng mga naniniwala sa aking pagdating 2,000 taon na ang nakararaan at ngayon, sa katapusan ng panahon, at siyang kumukumpleto sa isa mula noon, at narito ang buhay ng mga sumusunod sa akin sa kawalang hanggan, kabanalan, pananampalataya, pag-ibig, ang gawain ng langit at ang kanilang kagalakan sa Diyos magpakailanman bilang mga anak ng Ama. Gaya ko, kaya, ano ang kailangang gawin ng mga sumusunod sa akin tungo sa buhay sa langit? Dapat nilang gawin ang sinuway ng tao sa simula at nahulog mula sa langit. Inilatag ko ang batas ng langit ng unti-unti para sa mga pumili sa akin sa mga araw na ito, at sinabi ko sa kanila na kumain ng makalangit na pagkain, prutas, gulay, buto, gulay, at lahat para sa makalangit na pagkain. Sinabi ko sa kanila na sundin ang Diyos at hindi ang kanilang sarili. Sinabi ko sa mga sumusunod sa akin, maging banal, sapagkat ako ay banal. Ang kabanalan ay batas ng langit, at kasama nito siya ay matuwido, ito ay kababaang loob, at lahat sa pamamagitan ng pagtalikod sa sarili, ang lahat ng mga bagay na ito ay maingat na naisasagawa.
Dahil ang paghahalo ng tao at ng makalupa at ang natural ay nagiging sanhi ng pagkahulog ng tao mula sa langit tulad ng 2,000 taon na ang nakalipas, o na mahirap, mga anak, mahirap unawain ng lubusan at saka nais na ang tao ay para sa Diyos kasama ang kanyang buhay sa lupa. Ngunit ako, narito, ako ay nakatayo sa gitna niyo at nagsasalita sa inyo at dinadala kayo mula sa langit at binibigyan ko kayo ng katawan at salita at iniiwan ko ang aking kapangyarihan sa inyo para sa inyo, para sa inyong proteksyon, mga anak, sapagkat sa kabila ng hangganan ay si Satanas kasama ang kanyang impyerno. Marumi at maitim sa mga naglilingkod sa kanya, at itinatago kita sa akin, kasama mo ako. Hawak kita sa kamay, itinutuwid kita kung yumuko ka sa kamalian, ibinibigay kita mula sa langit, at lagi kong dinadagdagan ang iyong pananamit. At iniingatan ko sa aking lihim at ako ay kasama niyo sa Ama, sapagkat ako ay nasa Ama. O mga anak, ako ay may isang salita na ibibigay sa mga naninindigan sa ilalim ng aking pangalan bilang mga tagapaglingkod sa mga tao, sapagkat sila ay naninindigan laban sa maraming bagay, at ang aking kawan ay namamatay sa pamamagitan ng pagsuway, sa pamamagitan ng pagsuway, at masdan, sinasabi ko sa mga matatanda na nakatayong napakadakila sa ibabaw ng hindi gumaling na kawan ng kasalanan. Sinasabi ko sa kanila na 2,000 taon na ang nakalilipas ay nagtrabaho ako ng marami at marami sa mundo. At ang ilan ay nanatiling nakasulat sa aklat ng banal na kasulatan, at ang marami at higit pa ay nanatili sa isipan at gawin ng mga Kristiyano mula noon hanggang ngayon, at kung aling landas patungo sa langit ang may pangalan ng banal na tradisyon, kung saan maraming nakasulat na mga banal na gawa ang nakolekta sa paglipas ng panahon o mula sa isa't isa sa pamamagitan ng buhay na pananalita, sa pamamagitan ng koneksyon sa akin ng mga anak ng aking kawan, at ang lahat ay nakatuon sa Diyos at dinadala sa gawain ng pananampalataya sa pamamagitan ng gawa o, at mayroon akong isang aklat para sa mga nasa timon na ibibigay sa kanila, at ibibigay ko ito sa mga anak na marami ang dapat linawin at ilatag para sa pananampalataya at paggawa. At iyan ang dahilan kung bakit pinalalakas ko ang aking pagpapala sa iyo upang magtrabaho kasama mo, upang magdala ng maraming gawa sa iyo para sa pagbabahagi at para sa paglilinaw, mga anak, dahil marami sa mga nakakaalam ng aking salita ay hindi tumutupad sa payo ng aking salita ng maganda at ganap, at nayayanig ang paglalakbay tungo sa buhay na walang hanggan sa akin, at sa Ama, sa aking mga anak. Ito ang pagtatapos ng programa ngayong araw. Pagpalain ka nawa ng Diyos at panatilihin kang malapit sa kanyang sagradong puso. Amen.